Hi, Raven! Ay, of course, si Kuya Dave and si Baby Raven, of course, and si Baby Gio. Hi!
Yung mga dulo ta.
Oh. Oh.
Eh, di ba dagat naman yun? Dagat.
So, ano lasa?
Di ba sa Bueta, syempre.
Yeah!
Masarap yun, may kasama ka. Alam na niya ang ano last.
Eh, syempre, matagal naman na yun ang panahon. So, maybe you forget the taste na.
Kahit matagal na, madami na.
Naway, after, nawa ano yan sa karton, Madami niya nakuha.
Hmm?
I mean, dito?
Kunyari.
Di ba, ito yung may mga ano kasi yung taga, ano, pagka-araw ng mga dagat pa.
So, ayan, si Tito Jun, kumuha ng ano.
Pinapahirapan niyo yung sarili ninyo.
So, ayan na pala.
Hindi ba mga ganun?
Taplo.
May secret po kaming gagawin.
<laughs>
Eh, sabi ko, yung pagkain itatry natin ngayon kasi most of us hindi pa na-try yun.
So, bihira lang natin itong nakakain mga katekram. At
Hindi, bihira siya makain ng mga hindi taga-dagat.
Mudra, si Jace, papasukin na, baka.
kasi pang dagat po kasi ito.
Jay, wait, pasok.
Mag-enjoy po kayo dito, katekram.
Yes.
Nakakain na ba kayo nito?
Kuha ka na lang sa malaking...
Kailan?
Tagal na.
Nung nasa parola daw siya.
Nung pa? Bagay sa? Ay, oo, dagat yun eh.
Parola.
Sawa, ano na po kami dyan dati? Ano lang po namin dati?
Di ba nakakatakot yung mga talaba doon? Ay, nasabi ko.
Hindi naman.
Ayan.
Hindi na ako.
So, paano, ano, sumisisid kayo?
Hindi. Mga kumukuha. Mga
Ah, kala ko ikaw mismo.
Pero ang mahal ang kilo niyan.
1,000 nga daw yun, apat, mga ganun minsan eh. So, yan na guys.
Ito na po,
Nagpabaga na, yun naman pala, may pabagaan na ganyan si Tito eh.
Di walang po namin dati yan.
Na?
Mga ganyan. Sa amin po, mura lang po.
Inano?
Nauulam ba yan?
Pwede na.
Oo. Ah, ito.
So, papakita ko na.
Sige. Ay, sarap ng tunog.
Ano ito?
Ano? Pareho pa rin lasa?
Pero ang masarap man pag dagat pa.
Yung fresh talaga.
Oh, ano?
Sige.
Oh, parang tatapusin na. Ano, Noah?
Okay, Bobby, oh, tirahin mo pa to. Pwede.
Tapos tayo yung pinangugas niya po yung mismo dagat.
Yung pa yan ng kami.
Okay, round 2 tayo ngayon. Nila, ito naman.
Ng kamyas, lagyan niyo daw ng kamyas.
Lalagyan ko kamyas. Lemon, lemon.
Gulaman, gusto mo yung gulaman?
Yan. So ngayon naman po ay nilaga.
Wala.
O, kanya-kanya tayong bukas dito kasi madali na itong buksan.
Okay, Bobby, kumuha ka na rin.
Okay na nila. Kumuha na, ito na.
Mukhang hindi yata to.
Ano?
Ah.
Mukhang hindi po.
Alalay lang kayo sa pagbukas ha. Ay! <laughs> Pula angot. Kala ko malaki.
Ay, wala eh.
Mamaya ka na.
May ganyan palang laman.
Sabi maliit. Kumuha na.
Maliit po talaga to.
Ayun oh. Sarap oh. Ito naman, ito yung sausawan natin.
Hindi rin na
Tanggalin mo siya kuya tapos isawsaw mo na.
yung binuksan ko kanina.
Pwede mo na kainin ng walang sausawan.
Ay, nilaga.
Tapos may sausawan. Para siyang ano talaga.
Sige.
Pare-pare.
Parang taong po ito eh. Ito.
Ayun, tahong.
Oh, sige, oh, Kuya Dave. Ano mas masarap? Tahong talaba? Talaba, no?
Ay, ito, bumuka na
Oh, Kuya Bobby, wait lang Kuya Bobby, bibigyan kita. Ano lasa?
Parang talaba lang. Ay, yung
Hindi,
Mas maano siya sa ano, tahong.
Pero mas
Mas malasa.
Mas malinamnam. Kuya Bobby muna. Hindi, baka ano na yung ano dyan?
Ito yung pinakamasarap dyan, te.
Ito, ready na to.
Pinakamasarap to.
Yung raw.
Yung fresh na fresh.
Bobby.
Daddy, kumpletuhin mo daw. Lagyan mo sauce.
Ikaw, kunin ko na po yung ano.
Hindi, dito mo siya lalagyan.
Gusto pa, sinusubuan na talaga ng mga iba.
Sarap na.
Nakuha ko na rin kayo ito.
Hindi, Kuya, baso yun na rin. Dagdagan mo na.
Aray! Come on.
Pinaka ano po ng Manalastas, puno sa Magmarali at saka Paliwasan. Alam ko na.
Sa na lang
Tapos si Tito, anong pangalan ni Tito, Tam? Anong pangalan ni Tito? Andong. Tapos sa Magmarali po kayo.
Hindi,
Naku. <laughs> Si Kuya nag-ano po siya. Ano siya? <laughs> Naganak siya. Naganak po ng binyag kategram. Ayun po, dalawa po yung ano niya. Dalawa yung inano niya.
Yan.
Oy, kahit saan naman talaga, yung dalawa.
Sus Mary, nanlambot ako sa inyong dalawa.
Oo nga.
Parang ano ako, parang...
Sabi ko sa kanya, kung talagang ipaglalaban mo ko, dapat di ako malalaglag. Hindi ako linaglag. Masyado naman. Hindi ko expect na mabubuhat niya ako. First time namin ginawa yun.
Nakawa na nga ako sa inyong dalawa, hindi, ayaw niyo talaga magpalaglag eh. Ayaw kong ilaglag ni Bayaw. Ang ginawa ko, nagpatalo na lang ako.
Ganun ba? Oh, masyado naman. Oh, thank you ah. Nagpatalo.
Binigyan mo ng ano? Binigyan mo ng kulay yung buhay ni ano, Kuya Brian.
Oh, parang ano, Kuya Dave, binigyan mo ng buhay, ng maganda. Eh, buo. Tapos to, ito na lang sa akin. Ay, ito na lang pala.
Ang gusto ata ni Travis, Hawaiian natin.
Oo, yun ang naibigay ko. Ganito. Ito, ano bang pagkakaiba nito? Ito?
Kuya!
Wait, hawakan mo.
Kala ko yung Floyd. Lloyd!
Sa bahay na lang ako kakain. Box lang to ah. Hindi yung buo. May explanation. Ayan, may yelo. Sarap naman.
Kumain ka na ba, Lloyd? Kumain ka na?
Mainit to, no?
Sobra.
Pwede to sa mga, ano, sa mga Baguio. Uy, Baguio.
Mm.
Uy, Baguio to.
Hindi yun na napuntahan dati yung napuntahan namin. Dati yung Baguio. Kaya napakandami.
Ang ganda.
Papadala mo siya. Papadala mo siya. Sayang to.
Titinda nito ng araw-araw.